Mga idol, pauwi na tayo, mga idol, pauwi na tayo. Ayan, ito yung Jeddah. Ayan, ito yung Jeddah dito sa may sa fish market. Ayan, dito yun, mga idol. Yun, yung airport yun dito dati, mga idol. Ayan, yan, ayan yung mga idol. Yan, may malaking flag, mga idol. Yan, oh, may yan, oh, pinakamalaki. Dito ko dumaan kanina. Ayan, nakita nyo yan, mga idol. Yan. Ayan, yan, yun, ang pantala, dagat. Pier. Pier yan ng mga, kuwan ng mga malalaking barko, mga idol. Ayan. Direct. Dito, mga idol, yan. Init na dito, mga idol. Umagang umaga pa dito, mga idol. Alas 8:25 pa lang dito sa oras ng Saudi, pero napakainit na, mga idol. Ayan. Maluwag, mga idol, oh. Wala traffic. Yan ang kagandahan dito, mga idol, kasi wala talagang traffic. Kaya tsaka patag yung mga daan, oh. Kaya hindi nakakapagod yung driver dito. Kaya ito, kaya ayan, magtatagal tayo dito, <laughs> mga idol. Oh, day off ko pa rin nga, day off ko ngayon, mga idol. Oh, Friday. Yan. Enjoy life lang tayo, mga idol. Yan, dito na, oh. Malapit lang yung kuan ko. Yan, Alatol. <laughs> Go straight lang. Malapit lang yung accommodation ko dito, mga idol. Kaya ito. Aba mo 10 riyal, okay na yun. Kaya thank you, thank you for watching. Maraming salamat sa lahat-lahat na laging nagapanood sa aking mga video. Yan. Papakita ko dito, mga idol, yung mga view dito sa Jeddah. O, hindi mga matataas yung mga building. O, di ma siya mga tataas. Dito yung sa city mismo. Dito sa may Al Balad, o yan. Dito yung mga sa city. Ayan. Oh, pero kung umaga pa lang yun dito, mga idol, kung hindi init, pwede kong lalakarin yun papunta doon. Oh, mga isang oras din ang lakad. Isang oras din ang lakad, mga idol, dito. Oh, kaya ko naman exercise din. Kaso nga mainit lang eh. Kaya sumakay lang ako ng taxi dito. Oh, sumakay lang ako ng taxi, mga idol. Kaya pauwi na ako. Oh, dito na ako sa ilalim ng tulay. Kaya thank you, thank you for watching. And God bless, God bless all.